Doon po sa 15 contractors na nakita natin, meron po bang link sa mga government officials, especially po sa mga congressmen na nakaupo, sir?
Wala na ba talaga tayong investigative journalist ngayon dito sa
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Eto, mga kababayan, pag-usapan natin. <clears throat> Mukhang tinutuon na nga rin PBBM, mga kababayan, itong paghahabol niya sa mga nakinabang sa mga flood control projects, mga kababayan. Pero, nako, mukhang pinagtatakpan dito si Tamba, mga kababayan, at kanyang mga aso. Oh, di ba, mga kababayan? Oh, bakit natin natanong ito? Pag-usapan natin yan. Stay tuned kayo hanggang sa huli, mga kababayan, kasi nga ngayong araw na ito nagpa-press conference si PBBM, may presenta siya na iilan sa mga kontratista or mga construction companies, mga kababayan, na may mga kontrata dito sa DPWH. Eh dito, bakit natin ito natanong? Sagutin natin ito. Kung ano nakikita natin dito at bakit natin natanong na mukhang pinagtatakpan dito ni PBBM si Tamba at ang kanyang mga aso. Or sabihin natin iilan sa sabihin natin hindi lahat, mga kababayan. Sabihin natin iilan sa mga aso ni Tamba. Okay? So eto, pakinggan natin itong parte na ito, mga kababayan, dito sa press conference niya. So bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Eto, pakinggan natin, mga kababayan.
Good morning, Mr. President. Sir, Senator Tulfo mentioned earlier na isang undersecretary ng DPWH yung reportedly nasibak dahil po dito sa anomalous flood control. Is this confirmed, Mr. President? And sino-sino pa po kaya yung na involved dito sa corrupt flood projects po? If we can name them, Mr. President.
Now? We just open the website. No, I need to hear from other people because anong makukuha kong report? Makukuha kong report sa kung sino man, eh maganda lahat. So I need to hear from people first. And then if there is really something na kailangan sasabihin talaga ito consistent, ang dami nilang 15 yung project nila, puro palpak.
Delikado na yan. Titignan na namin. But we don't have that yet. We haven't conducted it. If you remember, the DepDev is going to now go into all of that. Pero parallel, ano yan, parallel effort yan. Sa gobyerno at saka sa taong bayan. Importante yung kontribusyon ng taong bayan. Napakahalaga. Dahil kami, nandito kami, pinag-usapan nga natin, ano, 9,000 projects. Na siyempre, didetalye namin yan, iisa-isahin namin yan. Pero ang tao, nandun sa harap nila eh. Paggising nila sa umaga, maglalakad lang sila ng kalahating kilometro, nandyan na, nakita na nila eh. So, that's maybe more important. Kaya we have encouraged the way we put the website together, kahit may picture, may video, i-upload ninyo sa amin para makita namin. Kasi kami, meron kami yung mga malalaking analysis, yung mga satellite nga, pati yung mga report. Pero iba na rin yung nakikita mo, sasabihin mo dito nasira eh, dito pumasok yung tubig. Nung bumagsak, nung bumigay ito, wala na, binaha na kami lahat. So, that's why we are encouraging to go, we are asking people to help us and to help themselves. Dahil kung maayos natin ito, ay hindi na sila babahain, or at least not as badly as they are now.
Sir,
Eto, pause muna natin, mga kababayan, na hindi ko pinutol kasi para mapakinggan natin yung buong sagot ni PBBM. Simple lang naman tanong, mga kababayan. Noong una, pinakumpirma kung totoo ngang merong nasibak na undersecretary. Kasi nga may sinabi daw si Tulfo, mga Senator Tulfo, mga kababayan, na merong ngang undersecretary na nasibak. Ito, pangalawa, if you can name names, di ba? Mas safe na lang sana, mga kababayan, kung sinabi as of now, wala pang verified. Hindi pa kami pwede maglabas ng pangalan kasi wala pang verified. Di ba? Okay na lang sana kung ganyan ang problema, <laughs> mga kababayan. Ang problema, oh, bakit ako natatawa? Hindi ko pinagtatawanan ito, mga kababayan, kasi ang tinatawanan ko dito, yung sagot, mga kababayan, na kung saan, eto ha, pangilang taon na ito ni PBBM, pang-apat na, di ba? Oh, pang-apat na taon. Imagine niyo yan, mga kababayan. Ang 4 na taon ka nang gumagawa ng NEP, nagsasubmit ng NEP sa Congress, 4 na taon nang tinatarantado yung NEP mo, yung mga priority projects mo ng Kongreso, yet ngayon ka lang nagsalita. Ngayon lang siya nagsalita, mga kababayan. Unfortunately, wala pa rin nga siya hanggang ngayon Hindi pa nga siya makapagpangalan kung sino yung mga kumikita dyan sa mga flood control projects na palpak. <clears throat> Oh, ngayong araw na ito, dito sa press conference niya, mga kababayan, nagpresenta siya ng 15 major contractors. Yung sabi-sabi nating major contractors, ito yung mga kontratista, mga kababayan, na kung saan sila yung mayroong kontrata sa buong Pilipinas. Nakakuha ng hindi lang isang lugar ha, karamihan, maraming kontrata, yung 15. Naglabas siya dito. Well, in fairness dito kay PBBM, mga kababayan, probably pinapresenta niya dito ngayon yung website niya kung saan, website na kung saan pwede tayong magsumbong mga Pilipino. Okay nga naman siya, di ba? At least tayo, mga ordinaryong Pilipino, pwede tayong mag-message, pwede tayong magsumbong. Pero ito, mga kababayan, ang dami natin Pilipino. What if 10, 1,000, 2,000 ang magbibigay ng sumbong dyan sa website na yan? Sa tingin niyo ba, sabi niya siya ang magbabasa, sa tingin niyo ba mababasa niya yan? Kasi ito, mga kababayan, mukhang niloloko tayo dito. Ay, ako honestly ha, correct me if I'm wrong. So, comment kayo dyan kung agree or disagree kayo. Imagine niyo yan, presidente ka Pilipinas. Magkakaroon ka kaya ng oras na basahin yung lahat ng mensahe o lahat ng sumbong ng taong bayan? Well, hindi imposible, pero kung kaya niya talaga, well, mabuti. Pero ito, mga kababayan, isipin ninyo. Bago ka nagsalita dyan sa SONA, binantaan mo yung Kongreso, wala ka bang initial report? Eh kung wala kang initial report, anong sinasabi mo patungkol dyan sa mga issue sa flood control nung time ng SONA? Anong ibig sabihin nun? Oh, para lang palakpakan? Di ba? Mga kababayan, i-comment nyo dyan. Kasi, bago ka magsalita dyan sa SONA, most likely meron ka ng idea kung anong mga nangyayari. Most likely, meron ka ng initial report galing sa mga investigasyon na kung saan itong mga nangyayaring ito ay at least 30% sa ganito ay totoo. Di ba? Bago mo sabihin doon sa SONA. Pero ito ngayon, mga kababayan, kaya nga yung tanong natin, mukhang pinagtatakpan dito ni PBBM itong si Tamba at itong karamihan sa kanyang aso.
Bakit? Simple lang naman, mga kababayan. Gusto lang ng taong bayan ng pangalan ng mga kongresista na number one, nag-insert ng mga proyekto, lalo na dyan sa mga flood control projects, at yung mga kumikita dyan sa mga proyekto na yan. Ako honestly, hindi ako interesado dyan sa mga kontratista, mga kababayan eh. Kasi sa tingin ko, secondary lang yan. O sila nga, bakit ko nasabi secondary? Kasi mga kababayan, nagbibigay service provider yan. O, parang magiging middleman yan doon sa mga nag-i-insert ng proyekto, between nag-i-insert ng proyekto at sa magbabayad ng proyekto. So, nagiging middleman. Ito, tumatanggap ng bayad yung kontratista, nagbibigay ng parte sa mga kongresista na naglagay ng insert. Kaya nga, kung gusto talaga natin, gusto talaga ni PBBM, maresolba ito, dapat ma-identify niya ito, mapangalanan niya ito kung sino itong mga kongresista or mambabatas na ito na nagkaroon ng insertions dyan sa budget ng bansa. Yet anong sagot dito, mga kababayan? Anong sagot? O kung natatandaan ninyo, gusto niya pa, bago sila gumawa ng investigasyon, gusto niya pa marinig yung mga sumbong natin. Bakit ganyan? Di ba? So maghihintayan tayo dito. Maghihintay si PBBM ngayon ng mga sumbong natin. O what if mayroong 500 na sumbong? Sa tingin niyo ba? Unang-una, mababasa niya yan lahat ng 500 na messages? O, tayo mga ordinaryo, kayo dyan, comment kayo dyan, mga kababayan. Lahat ba ng messages niyo sa email, nababasa ninyo? O halimbawa, magkaroon kayo ng at least 100 na message sa isang araw sa email, nababasa niyo ba lahat yan? O, i-comment nyo dyan. Eh what if, yun nga, imagine niyo 9,500 projects, flood control projects. Tapos expect mo na lahat ng mga tao na apektado dyan ay magsusumbong, magbibigay pa ng picture.
Ito ang issue, mga kababayan. Ano ang gauge or basihan ng taong bayan kung ang isang proyekto tama ang pagkagagawa or mali? So maghihintay pa yung taong bayan ng malakas na ulan para matignan nila kung babaha ba o hindi. Diba? Kasi ang basihan natin, kung talagang gumagana yung tinatrabaho nila, eh di, yung wala ng baha. O kung babaha, di sumbong tayo. O ilan tayo sa isang lugar, ilang residente, tapos ilang residente, ilan yung magsusumbong. Anong punto ko dito, mga kababayan? Simple lang naman. O, kung talagang hindi natatakot ito si PBBM sa kanyang pinsan at sa mga kaalyado nito dyan sa Congress, simple lang, ang dali, kahit tayo, mga kababayan, kung talagang gusto talaga ni PBBM, kung gusto natin malaman kung sino-sino mga taong to, aside sa, oh, yan, okay na yan, napangalanan ng mga kontratista. Pero kailangan pa rin natin malaman kung sino itong mga kongresistang nag-insert dyan. Toby Tiangco nga, nagpangalan na nga kay Zaldy Co, di ba? Hindi nga natakot. Bakit itong presidente? Oh, nasa protection niya lahat, di ba? Ah, nasa protection, sorry, sorry. Highest security. You know, highest security of the Philippines nasa kanya. Bakit ayaw niyang sabihin, bakit ayaw niyang magpangalan ng mga kongresistang nakinabang dyan or nag-insert dyan? Ito, mga kababayan, ha? Tanong natin, maganda, makapag-participate tayo, makapagsumbong tayo. Pero ang hinahanap natin, yung immediate, yung mas pinakamadaling paraan para ma-identify natin kung sino yung mga nakinabang dyan. Okay? Yung pinakamadali, pinakamabilis. Anong pwedeng gawin? Di sila na mag-imbestiga. Oh. Maghanap, yun nga, sabi ni Magalong, maghanap ng third party na i-audit yung mga proyekto na yan para malaman kung anong mga nangyayari at i-trace back ulit doon sa insertions ng budget compared mo doon sa NEP na ni-request ng executive. Ito nga, mga kababayan, ito nakikita ko. Nang dahil dito sa sagot ni PBBM, mukhang malabo itong pagpapanagot niya dyan sa mga kongresista niyang mga nag-insert sa budget. Ito, patuloy natin.
Quick follow-up lang po. Doon po sa 15 contractors na nakita natin, meron po bang link sa mga government officials, especially po sa mga congressmen na nakaupo, sir?
Ito mga kababayan, ano lang to ha, mukhang ni-rephrase lang niya yung tanong. Oh, intindihin niyo yung tanong ha. Mukhang ni-rephrase lang niya ang tanong dito kasi mukhang hindi niya nagustuhan yung sagot ni PBBM sa una eh. Kasi directly hiningi niya pangalan, di ba? O kaya eh, hindi niya nagustuhan. Ni-rephrase niya dito, medyo mild. Ito, pakinggan natin ha.
Follow up lang po. Doon po sa 15 contractors na nakita natin, meron po bang link sa mga government officials, especially po sa mga congressmen na nakaupo, sir?
Wala na ba talaga tayong investigative journalist ngayon dito sa Pilipinas? Trabaho niya yan. Look it up. We are going to look at it also. But it will be premature for me to name names, etc. until we really know what's going on.
Trabaho pa ng journalist mga kababayan ha. Oh. Kasalanan pa ng mga nagtanong ngayon na mga media kung bakit hindi sila makapagbigay ng pangalan. <laughs> Ah, mga kababayan, ano ba nangyayari dito? Imagine niyo ha, executive, presidente, nasa kanyang pangyarihan lahat. Nasa kanyang pagkapangyarihan. Pwede niya itap yung DOJ, may budget siya, pwede niya, sino pa? Ombudsman. Oh, kahit ayan nga, mag-request ng third party para mag-imbestiga. Eto mga kababayan, ito talaga, yung sinabi ni PBBM sa SONA mga kababayan, para lang yung talagang palakpakan siya. Ito budol na naman mga kababayan. O, pambubudol ito. Kasi, yun nga, nakikita ito, pinagtatakpan itong si Tamba at ang kanyang mga aso. Ito, patuloy natin yung sagot niya.
But go out there. Tignan ninyo. Talk to the people. We need to hear from everyone. And that's I think something that we can all play a part in. I know that once this comes out, that kung ano-ano makapapasok na reklamo, kuminsan justified, kuminsan hindi, dahil may alitan for political or whatever.
Singot mo na, singot mo na.
Natalo sa kontrata, <laughs> the usual thing. But we'll still go through every single one, and we still have to see what really is credible and what needs to be acted upon. So let's also be fair to everyone.
Oh, eh, bakit may what needs to be acted upon? O magsusumbong yung taong bayan tapos titignan what needs to be acted upon.
Simple lang, mga kababayan, di ba? May NEP ka, may National Expenditures Program ka. Halimbawa, noong 2024, yan yung mga priority projects mo. Tapos, lumabas yung GAA galing Congress, compare mo. Di ba? Ano bang mahirap doon? Compare mo yung mga detalye, saan pinasok yung pera, saan transfer. O, tapos tignan, o, halimbawa, DPWH. Lumaki ng husto yung DPWH, di tignan, imbestigahan. Sinong mga nag-insert dito? Tanungin yung Congress. Di ba? Sino yung miyembro ng mga small committees? Tapos tignan yung mga, oh, halimbawa, na-identify na sinong mga nag-insert dito. Tapos tignan, anong mga proyekto ato, sinong mga kontratista, sinong mga nakinabang. O, di ba? Yan, mas mabilis pa compare sa hintayin mo yung mga taong magsumbong. O anong isusumbong ng mga tao? Lahat ba tayo familiar dyan? Mga engineers lang naman may alam dyan. Hindi. Tayo nga, of course, may nakikita tayong drainage project, ginagawa yung daan, yan lang yung mga nakikita natin. So, anong isusumbong namin? O, paano natin malaman na yung ginawa nila tama or mali? Anong basihan? Wala, di ba? O, hihintayin pa daw. Kasalanan pa ng journalist. Kasalanan pa ng media na nagtanong. Kasi nga daw, wala na nga ba daw investigative journalist. In fact, ang dami na ngang investigative documentaries, mga kababayan, na kung saan inilabas na yan. Matagal na. Yun nga sa yung kay Jessica Soho nga, nung kay Congressman Gonzales, binulgar nga nila dun. AD Gonzales Construction. Yung sa, kung di ako nagkakamali, sa Pampanga, mga kababayan. May action ba doon? Wala, di ba? Naku, mga kababayan, ano ba to? Wala tayong maasahan dito.
Everyone. And not say, ito si ganito, ito si ganyan, ito si ganyan. Tanggal ka sa trabaho. Unless we have a good idea of what went wrong.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Di umpisahan mo na, ano ba naman yan? Imagine niyo, mga kababayan, kailan ang SONA? July 28, anong petsa na ngayon? Ha? Ilang araw na? Sabihin natin 2 linggo. Oh, August 11 ngayon, 2025. Pagkatapos ng SONA, wala kang ginawa. Ibig sabihin niya, wala siyang ginawa pagkatapos ng SONA. Yung media, pinag-usapan lang para babango ito, tataas yung ratings. Pero pagkatapos ng SONA, walang inutos, walang ginawa. Inutusan lang ang DPWH mag-submit ng mga ganito. Ito, halimbawa, 15 contractors.
Kasi alam ng, ang dali niyan, mga kababayan, alam ng DPWH kung anong sinubmit nila sa NEP, alam din ng DPWH kung anong naidagdag paglabas ng GAA. E di ang dali niyan. Kalkalin nyo lang. Hindi na kailangan ng sumbong-sumbong. Pinahirapan nyo pa yung taong bayan. Tapos ngayon, araw-araw kayo <clears throat> masasabi nyo ba sa amin na araw-araw kayo nagche-check ng email para tingnan yung mga sumbong namin? Tapos, gagawa kayo ng action lahat dyan. Whereas kung <clears throat> compare sa balikan nyo talaga lahat, dyan sa simula sa insertions ng budget, hindi ang dali lang ng trabaho dyan. Ang bilis pa. Makapagbigay ka pa kaagad bago mag-September, bago mag-December, makapagbigay ka pa kaagad ng mga pangalan ng mga kongresista na kumita dito sa mga flood control projects para pagdating ng eleksyon ulit, eh hindi na yan iboboto ng taong bayan. Pinapahirapan mo ang tao, ang taong bayan. Yung tayo ha, tayo mga totoong taong bayan, iba yung mga taong bayan na sinasabi ng mga nasa daan ha. Oh. Iba yung sila-sila din yun. Oh. But anyway, comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito sa plano ni PBBM. Ano masasabi nyo dito sa sagot niya. Mukhang malabo ito. Yun nga, sagutin natin yung katanungan natin kanina. PBBM, pinagtatakpan nga ba si Tamba at ang kanyang mga aso? Sagot ko, mga kababayan, probably. Kasi ginagawa mong komplikado yung simple lang sana. Hindi ko sinasabi simpleng mag-imbestiga. Of course, kailangan niya ng masusing investigasyon. Pero, mas mabuti na diretso ka na doon sa investigasyon kaysa maghintay ka pa ng anong sasabihin ng taong bayan, ng media sa'yo, anong i-report nila sa'yo, tapos doon ka pa mag-uutos o imbestigahan niyo to. 'Di ba? Compared sa, oh, sige, report kayo, okay lang yung report. Maganda yan. Para yung mga tao makapag-report din. Pero, umpisa kayo, imbestiga. Huwag nang maghintay. Ano ba naman yan? Well, anyway, yun nga, mga kababayan, comment kayo dyan kung ano masasabi nyo dito kay PBBM, ano sa kanyang pangaplano dito. So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share yung videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.